Hello! Magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, o gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, mga lalabs, mga vayots, aba, aba, aba. So, kanya-kanya na ngayon yung mga dilawang pink at itong pulahan, itong pulangaw ay kanya-kanya na silang lunok ng kanilang mga suka. Pasintabi kung may kumakain, no? Magsasanib puwersa na po yung dilawang pink at ang pulawan. Marcos at Liberal Party, no? Leni Robredo. Wow. Bam Aquino, di ba? Papasok sila sa partido. <clears throat> O, hindi naman sa partido talaga, sa magsanib puwersa po sila para pabagsakin daw ang mga Duterte. Anyari, no? Doon sa hindi ko pa yung nagawa ng vlog, no, ng komento yung tawag dito, Sara Duterte resign ng Friday kasi pakinggan ko pa, kumbaga sa Bisaya, pamaniid pa ko ba kung pakiramdaman ko kung magre-resign ba bukas, wala na si Sara Duterte sa kanyang opisina sa DepEd. Nauna na di ba si Bam Aquino na nagpahiwatig din na handa siyang makipagtulungan sa administrasyon ni Bongbong Marcos para daw uunlad ang bansang Pilipinas. Naks, kala mo naman laki-laki nang nagawa <laughs> ni Bam Aquino, no, sa Pilipinas nung siya'y senador. Ay, naku po. So ngayon na naman, eh, kamakailan iyon yung mga grupo ng Pulawan, eh, mga Pulangaw, na mga bangag, na mga vloggers, nananawagan 2 weeks ago bago yung rally nung Friday na Sara Duterte resign as DepEd Secretary, eh nananawagan din sila si Benji Contreras, yung mga supporters, loyalista ng Bangag Administrasyon sa mga dilawan na makipagtulungan daw, magsanib puwersa sila sa rally para patalsikin si Sara Duterte pagka Vice President, DepEd Secretary. Pero di naman nangyari yun eh. Nilangaw, di ba? Yung pulangaw, ba tawag niya, rally. So kahapon, dyan sa Pilipinas, ay si Leni Robredo na naman nagpakitang gilas at sumisipsip sa Marcos Bangag Junior Administration. Sinabi na niya na Naghahatakan na sila dati, naghahatakan silang dalawa ni Bongbong Marcos, no? Tatandaan ninyo nung panahon ng kampanya, eh, pinaratangan ni Leni Robredo, oh, sa pangunguna po yan ni Chel Diokno, na si Bongbong Marcos daw ay nagpakalat ng fake na sex video ni Aika Robredo. Tatandaan ninyo yon na umabot pa sa punto na gusto pang idemanda ni Leni Robredo si Bongbong Marcos dahil mismo si Leni Robredo galing sa kanyang bunganga, sinabi niya sa isang interview na si Bongbong Marcos ang nagpakalat ng fake na sex video ng kanyang anak na si Aika Robredo. So ngayon, naghahatakan sila ngayon ay kinakain na naman nila ngayon yung kanilang mga isinusuka. Kasi dati, kunwari, sinusuka ng Dilawan yung Marcos, Marcos ganun din. O ngayon, ano nangyari? Kanya-kanya silang lunok ng kanilang mga inuuod na mga suka na mga baho pa sa Poso Negro. Dahil nilunok na ni Leni Robredo ang kanyang suka kontra kay Bongbong Marcos. Bakit? Ayon daw dito kay attorney, si Attorney Leni Robredo na walang kasong naipanalo, ay nasa tamang posisyon daw ang Bongbong Marcos administration. Lalo na daw sa dyan sa issue ng West Philippine Sea. Galing mo din, Leni, no? Kinakain mo din, Leni Robredo, yung sinasabi mo dati kay Bongbong Marcos. Ano yon? Talagang ang sinungaling sa umpisa, sinungaling hanggang sa kahuli-hulihan. Sinabi mo yan, Leni Robredo. So, ngayon, nakikita mo na din yun, Leni, sa iyong sarili. Mulat sapul, sinungaling ka hanggang sa kahuli-hulihan din, sinungaling ka. So, wala kang pinagkaiba kay Bongbong Marcos. O, pwede na rin pag-umpugin yung mga ulo ninyo. Puro kayo mga sinungaling. Kunwari, nag-aaway-away sila nung pa 2022 election, pero, eh, si Bongbong pala yung secret candidate ng Dilawan. O, tingnan ninyo ngayon na nanalo si Bongbong. Saan ang mga Dilawan? Yung mga tawag dito mainstream media dati, ay grabe. Tatandaan ninyo, sa loob ng more than 30 years, Marcos lagi puro magnanakaw, mamamatay tao, yung kanyang ama, Marcos Senior, tapos ano pa, aside from magnanakaw, yung martial Etc. Marami daw pinatay, ganyan. Sa loob yun ng more than 30 years. Nung nanalo si Bongbong, tiklop lahat. O ano nangyari din ngayon sa mga makakaliwang grupo? Tiklop din kay Bongbong Marcos. Ikaw ba may umanib si Martin Romualdez? O siyempre, eh si Lisa, si Lambotod, eh Malambotod Araneta Marcos, eh dilawan din yun. Siyempre, papabor siya doon sa makakaliwang grupong Dilawan, mga Liberal Party. Na kung saan ay si Bam Aquino, isinuka or ikinakahiya niya ang Liberal Party. Lumipat sa ibang partido para tatakbong senador, no? So, ngayon, humihimod na si Leni sa puwet ni BBM. <laughs> Ah, <laughs> mga sinungaling. Talaga sinungaling sa umpisa, sinungaling hanggang sa kahuli-hulihan. Ah, di ba, PBBM? Dahil ikaw eh, sabi mo dati, interview mo kay Boy Abunda noong 2022, kung sa pagdating sa foreign policy, kanino ka kakampi, China or Amerika? Sabi ni Bongbong Marcos, hindi tayo pwede aanib or papabor lang sa Amerika. Sa China tayo dahil walang kinalaman ang Amerika sa isyu ng South China Sea. Kasi pinag-aagawan sa disputed na area na yan dyan, ay hindi lang naman tayo nagmamayari din. Kaya nga disputed, eh, pinag-aagawan. Eh, hindi lang tayong may-ari. Meron talang tayo at 9 dash line. So, yun lang sa atin. The rest, o, tingnan mo. Ilan ba yung naagaw ng China? Eh, ilan ba yung isla na nakuha ng China? Parang 6 yata or 7. O, samantalang yung Vietnam, 21. Ang island nila nakuha dyan. Umaray ba ang Pilipinas? Hindi. Wala. Hindi ang Pilipinas umaaray, nagagalit sa Vietnam. Oh, bakit ang Vietnam mayroong 21 island na nakuha dyan sa South China Sea? Di po ba? Dahil hindi man yun kaaway ng China, eh, ng Amerika ang Vietnam. Sa halip pa ngayon yung mga pledges na binibigay ng US o ng iba pang mga bansa para sa Amerika, ay para sa Pilipinas, eh napunta sa Vietnam. Napunta sa Cambodia, napunta sa Malaysia, napunta sa Indonesia, and take note, hindi na buwan-buwan na nagta-travel yung presidente ng mga yun. Bukod tangi, Bongbong Marcos, travel here, travel there. O gastos here, gastos there, dahil hindi man niya pera. Kaya waldas siya ng waldas, wala man siya pakialam dahil hindi man niya yun pinagpaguran.
So, mayroon bang nakuha? May nag-invest ba sa Pilipinas? Wala eh. Nag-withdraw pa nga eh. O bakit? Kung mayroong nag-invest sa Pilipinas, di sana bababa ng mahigit 63%, no? Yung income ng Pilipinas, bumaba. <clears throat> Dahil wala namang nag-invest, tumaas din yung bilang ng mga walang trabaho. Tumaas yung bilang ng nagugutom. Nasabi ni Larry Gadon, haka-haka ang kagutuman sa Pilipinas o kahirapan. Yung animal na Gadon na yun, namatay na sana siya. Animal na sinungaling. Sana lahat ng sinungaling, no, dyan sa administrasyon ni Marcos, mamatay na sana kayong lahat. So, yun. Ngayon, magsanib puwersa sila para daw tong Pulawan at Dilawan, Dilawang Pink para sa 2025 senatorial election, para daw gibain, labanan, gibain ang Duterte. Tingnan mo yung mga animal. Yung talaga si Bongbong Marcos ngenge, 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 ay, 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 da, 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 ganyan, no? <clears throat> Manggagamit ang puta. Ang animal, no? Eh, tingnan mo si ano, <laughs> hindi na niya kilala. Oh, nagamit niya si Sara, nanalo siyang presidente sa tulong ni Sara dahil yung mga DDS. Oh, ano doon? Boto siya. Eh, sinira nila si Sara. Tapos ngayon din si Mayor Guo, si Alice Guo, nakatulong sa kanila during campaign. Nanalo doon sa Bamban na Tarlac si Marcos. Ba, hindi nakilala ni Marcos. Biglang nagka-amnesia ang piste. No? Talagang pag ano, no? Si Marcos ngayon, Junior, weather-weather na lang. Kapag hindi nakalunok, nakasinghot, medyo okay-okay ang mga pinagsasabi. Pero kapag nakalunok, nakasinghot, nakakalimutan niya po lahat. As in, lahat, hindi pa niya nakikilala. So, sanib puwersa sila, titingnan natin kung epektibo ba ang pagsanib puwersa dahil si Bongbong Marcos, wala na eh. Bad shot na ngayon ang record sa taong bayan. O, plus bad shot din ang Pulaw, ang Dilawang Pink. Bad shot times bad shot or bad shot plus bad shot equals Anidoro. O yun, abangan po natin yun next year, 2022 senatorial election. Huwag po tayo bumoto ng mga dagdag kawatan dyan sa Kongreso. Palitan na ninyo yan kung sino yung mga congressman ninyo sa mga lugar ninyo. Makikita ninyo na wala namang asinso. Abay, wag na ninyo yan iboto. Bakit? Kahit bigyan pa kayo ng pera, kunin ninyo yung pera, pera din na naman yun. Eh, Huwag nyo nang iboto kung walang asinso ang lugar ninyo, mga kongresista. Tapos mga senador din. Ang dami ngayon, makikita naman ninyo eh kung sino yung talagang bias, no? Ginagamit lang ang Duterte, ginagamit si Quiboloy. Pagdating na ngayon sa nagka-problema Quiboloy, wala na. Hindi mo mahagilap yung mga senador na natulungan ni Quiboloy noong panahon ng kampanya. Parang natahi ng napakalaking karayom, mga bunganga. Takot kay Marcos, takot kay Liza, baka mamaya eh, ipa ano na naman, ipapirsilapid ni Liza.